mini vlog for today's video guys kay magluto ko o ginaling para sa mo ang panihapon mga guys no so nagpaabot ko sa kaluha guys kay maumay akong gisugo dito sa naga nga magpalit sa mga ingredients nga akong lutoon para sa mo ang panihapon guys unya dugay man kayo na uli no amot murag na trapikan siguro siya o motong na dugay dugay jud niya to ang pagkalutoan ning sudaan guys no para sa mga bata guys so ni pag abot niya ako na yung gipang hiwa-hiwa ang mga ricados mga guys no para madali luto dayon mga guys so mao ni nagluto nako og ginaling mga guys unya so, mao na ni ako nang gi butang ang ahos og kanang sibuyas ani mga guys pag human gisunod no, dayon nako ang ginaling no para atong itusun para ang iyang mantika mga guys ba mo gawas gyud siya no para ang iyang aroma sa iyang pagkakarni mga guys mo gawas gyud siya so ato siyang itusun pag human ani mga guys ang uban pagluto sa ginaling mga guys kay una ho nila kanang mantika ang uh, mantika mantikaan ang kaning patatas ug carrots no nya ang kaning akuha akong gi diretso glunod ani mga guys no kay para malatalata siya mga mga guys ba kay nakalimutan ba kung palit o ng harina ani so mo siya mga guys ako na gibutangan og o ng tomato sauce no So dali ra kay siya pagkalutoan, mga guys no dali na ni nga ang putahi para sa panihapon mga guys no mga pila ni kabaho mahurut ani nila mga guys kay basta ingunan ani nga sudan lami ba ni kaon ug mga guys no so diri dapita well nagpaabot ko nga maluto siya o nanilhigsag ko mao nga ko ang habit mga guys no basta magluto o oh, paminawon na oh, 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 sa nato og kanus pila ka minuto o maluto ang sudan so maglihok sa ta ginagmay no kay lain man kayo ang semento mga guys mura mag mamaakso diri na nilhig ko diri unya naglingkod-lingkod kanang naglingkod-lingkod kan sa naman niya ako ang voice over wala naman O oh eh mura gigutom naman hinong ko nga nagtanaw ani so akong gibalik og tanaw mga guys no kay mura gutom naman jud kaayo no akong gisugkay sukay para dili siya mo kuan sa ang kaha kay masunog ni siya dili na to kanang sugay-sugayon mga guys no so mao ni diri ni tanaw ang akong anak unya kay magluto siya kanon kay nagluto nag sudan pero magluto og kanang kanon doon sa may atong kanon ani ron puros sudan so mao ni siya hapit na ni siya diri maluto mga guys no so mao na ni ako ang kuan mga guys ang ako ang kanang giniling so dali kay na siya wala na ni siya daghan RT-RT pagkalo unya ako pa jung itusun og maayo mga guys so diri naglingkod lingkod ko while gapabot no og kanang kanusan ni siya ma luto unya istor, istor, istor gamay so mga onday ta mga guys no let's eat data ani nung ginaling no so ako ni siya tilawan mga guys og luto na ba ni siya so mauni ni o oh, tanaw aku, nga murag gamay na lang jud kay kuwang kay lamik man kanang lata lata gamay mga guys no ya nga kung gipaabot ani ang kaning mang karot sugang patatas nga malata lata siya guys kay lamik man siya kanon nga kanang dili kayo siya lata nya dili sa tsaka ayo kanang kuan hilaw so nagi siya sa kanang tunga-tunga ano -tunga, so let's eat